Welcome back again mga ka-ice sa ating YouTube channel, at for today's video mga ka-ice ay maghahanap nga tayo ng talaba dito, no. So kadalasan nakakakain lang tayo ng talaba sa Manila, so fresh talaba from Manila. So dito naman ay maghahanap tayo ng talaba, fresh talaba from Romblon mga ka-ice, no. So ngayon ay samahan nyo ako at maghahanap tayo dito sa pangpang or maninisid tayo ng talaba para ating kainin mga ka-ice, no. At syempre may dala tayong kutsilyo, martilyo upang uh, hindi tayo mahirapan kapag kukuha tayo ng talaba mga ka-ice. At ayun na nga, pababa na tayo dito sa may tabi ng pangpang. So yung bahay namin ay more or less fifty meters lang uh, malapit sa pangpang mga ka-ice. So ayun, nandito na nga tayo mga ka-ice, no. So ayan, yung dulong white beach na nakikita nyo kanina mga ka-ice ay yun na yung ano, yung Guiob Beach. At nandito naman tayo sa kanang dulo ng pangpang. Ito yung ano, uh, pangpang Punta Guiob kung tawagin mga ka-ice, no. Ayan, at syempre may mga bodyguard tayong kasama, kasama ang ating tatlong uh, makukulit na ano, aso mga ka-ice. At ayan, may nakita akong ano, uh, kung tawagin dito sa amin ay gidawan or yung tinatawag na um, rock crab. So ito mga ka-ice ay nabubuhay lang dito sa ano, sa may tabing pangpang. So nakakain din itong klase ng crab na to mga ka-ice. Kung tawagin sa amin ay gidawan, no. Shout out sa mga taga dito sa amin sa Sibale. So yung mga kumakain ng gidawan dyan, no. Ayan. At ayan, syempre nakakuha agad ako mga ka-ice ng ano, uh, mangoy kung tawagin naman mga ka-ice. So itong mangoy, ay nakakain naman ito. Kailangan lang ay uh, kapag kukuha ka nito ay syempre matinding ano, ilalaga natin sa ano, sa mainit na tubig mga ka-ice, no, para matanggal yung mga ano niya, mga lumot-lumot.
Woo! Para sa talaba.
At syempre hindi biro nga mga ka-ice ang pagkuha ng talaba. May makikita tayo dito na ano, mga native talaba na kung tawagin ay ito yung kadalasan na nakikita natin dito sa tabing pangpang na maliliit, kumpul-kumpul, no. So try kong kumuha mga ka-ice kung may laman ito. So ititingnan natin kung may laman. Uya pa kali honor, kau intik pa. Kaniwang patiling mga ano, yung mga tay baril eh.
Ang liit ng laman. Hindi pa laman. Woo!
Malamig! Over and out!
Sa pagkakataong ito mga kais ay patuloy tayong nag-iingat sapagkat napakahirap nga pala itong ating ginagawang ito dahil napakadelikado, sapagkat kunting pagkakadulas mo lang mga kais ay siguradong saan ka ba pupulutin at napakaraming talaba dito. At ay ang maliliit na yan mga kais, yung nakadikit sa bato na yan ay kung tawagin na ay suso ng dalaga mga kais, no. So yung maliliit na yan na kulay brown, brown white mga kais ay kung tawagin ay suso ng dalaga dito sa amin, no.
Diyos ko, ang liit ng laman.
Sa sobrang dami ko nang nasudsod mga kais na talaba ay yung native lang yung nakikita natin, halos walang laman or napakaliliit niya mga kais, no. Kaya minabuti ko na lang na lumusong dito sa ano, sa tabi ng pangpang mga kais para at least nagbabaka sakali tayo na meron tayong makikitang yung malalaking talaba mga kais, no.
Sisid nga ako. Woo!
At dito nga mga kais sa aking unang pagsisid ay may nakita agad ako na isang malaking talaba mga kais, no. Subalit napakahirap kunin sapagkat napakasikip ng aking napwestuhan at lubhang delikado sapagkat sa aking konting pagkilos pa lang mga kais ay ako'y tatamaan na ng mga talaba dito sa paligid ng mga malalaking bato. Kung makikita nyo nga pala mga kais, itong part ng pangpang na to mga kais, dito sa dulo ng pangpang dito sa amin ay uh, napakaganda ng rock formation mga kais, no? At kung makikita nyo, mapapansin nyo, dito pa lang sa part na to mga kais ay napakaganda na ng mga corals mga kais, no? So ayang nakikita nyo na yun mga kais ay seagrass. Ayan, so season ngayon mga kais ng seagrass, kaya mahirap manghuli mga kais ng ano ng uh, tuyom o yung tawagin ay sea urchin mga kais, no? So dyan sila nagtatago sa part na yun mga kais. Kung aakalain mo pala mga kais ay napakarami na yung nakikita nyong talaba doon sa may gilid ng bato, ay mas napakarami pa palang talaba dito mga kais, no? So dito sa may part na may tubig, mas malalim, nandito pala yung mas maraming talaba mga kais. At kung makikita nyo nga naman ay napakarami, no? Sunod-sunod, ayan mga kais. So mas matataba, mas malalaki yung mga talaba na nandito. At habang naninisid ako mga kais ay may nakita akong bahay ng ito-ito kung tawagin dito sa amin. So sa Katagalogan kung tawagin ito sa kanila ay kamukha kasi ito mga kais ng isdang dalag, no? Ang kulay nito ay kulay itim dito sa amin ay ito-ito kung tawagin. So ayan yung bahay ng ito-ito mga kais, no? Titingnan natin kung makikita natin. Ayan, yung may buhangin na yan. So may sea urchin, tapos yung bahay niya ay nandun sa ilalim. At pagkatapos nga nito mga kais ay ako'y umahon na rin at siyempre ito po yung nahuli natin or nakuha natin na talaba.
Tatlong piraso. So mas maganda mga ka-ice kung doon natin ito kakainin sa tabing pangpang para mas mahuhugasan siya ng maayos, no. Dalhin na lang natin yung, uh, dala ko na martilyo mga ka-ice, tapos meron akong dalang kutsilyo.
Ito yung inaano natin yung binabutter mo, di ba?
Pagkatapos ko isa-isahing biyakin mga ka-ice yung ating nakuha na talaba ay hinugasan ko na nga rin ito para mas malinis siya kapag ating kakainin na. At syempre may nakahanda na tayong ano mga ka-ice, yung suka na napakaraming sili. Tapos uh, lalagyan natin siya sabay kakainin natin mga ka-ice, no. So kung nakikita nyo, ayan, nilalagyan ko na siya, binababad ko na yung ano, yung talaba sa may suka mga ka-ice. So ilang minuto lang tapos kakainin na natin. So handa na ba kayo mga ka-ice, no? For the first time, ako ay kakain ng talaba na hilaw dito mga ka-ice. So gusto ko, kung kakain ako ng talaba dito lang din sa Sibale Island kasi ano dito mga ka-ice, eh, uh, fresh talaga yung seafood. So ayan mga ka-ice, no? Kakain tayo ng fresh talaba. Hindi ko nga pala kayang i-explain mga ka-ice kung gaano kasarap yung talaba, fresh talaba na aking kinain mga ka-ice, no? Sapagkat uh, malinamnam siya at naghahalo yung sobrang anghang na may suka mga ka-ice nung kinain ko na siya. At ayun, pinangalawahan ko pa nga siya mga ka-ice, no, kasi sobrang sarap.
Ayan, so yung mga nakuha nating talaba mga ka-ice ay malalaki siya. Ito yung nandun sa part na malalalim, doon ko siya nakuha. At hindi pala ito mga ka-ice yung ano, yung native na talaba na ating tinutukoy kanina. Itong nakuha kong talaba mga ka-ice ay yung nandun sa part ng malalalim na, na mga batuhan mga ka-ice. Ayun, pagkatapos namin mga ka-ice, uh, magsikain ng talaba, fresh talaba, ay kumuha na nga pala ako ng isang maliit na batang kung tawag. Lalaot muna, no? Kasama ko nga pala ang aking kabiyak na for the first time niya ngayon mga ka-ice ay makakapaglangoy siya dito sa dagat gamit lamang ang batang mga ka-ice o yung kapirasong kawayan. At syempre hindi naman siya natatakot. Gusto niya makarating mga ka-ice doon sa malalim na part, kaya dinala ko siya doon gamit lamang yung batang. So hindi na kami gumamit ng bangka kasi nga kung manghihiram pa kami ng bangka ay doon pa sa ano, sa may beach. Meron kaming bangka kaso nga lang hindi pa napapaayos sapagkat uh, nabagsakan ng nyog mga ka-ice, no. So ayun, tiis-tiis muna kami mga ka-ice sa batang. So naglaot kami mga ka-ice. At ayan, napakaganda ng ano dito, ng view dito mga ka-ice, no. May dala pa nga pala kaming ano na sombrero. Siyempre para kunwari hindi mangingitim, pero ang ending ay mangingitim din mga ka-ice, no. At ayan, nag-i-enjoy naman ang aking kabiyak mga ka-ice na mag-snor snorkeling. Uh, sa mga nagtatanong pala mga ka-ice ay ito siguro ang aming kinatatayuan ay merong mga tatlong dipa ang lalim, no. So tatlong dipa ang lalim mula sa ibabaw pa ilalim mga ka-ice. Ayan, at natatanaw nyo na nga naman, no? Natatanaw nyo na yung kabilang isla. So ayun mga ka-ice, nasa laot na kami, malapit na po kami sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Ayun, ang lapit lang pala natin. So mga fifty to eighty meters mga ka-ice mula dito hanggang doon sa may pangpang. Ang layo namin. So hindi na ako masyadong naglayo kasi mahirap na, baka biglang lumakas yung agos at syempre uh, hindi naman kami nakabang, nakabangka mga ka-ice ay baka mapadpad kami doon sa may beach. Ay dito lang kami mga ka-ice para at least mababaw lang. Nag-i-enjoy-enjoy naman kami dito.
Nasa ano na, pangpang na. Oo. <laughs> Oh. Oh, ano tayo at ano? Papanday tsaka si Nene, magugulay si mama.
Approaching pangpang na tayo mga ka-ice is almost fifteen meters magmula dito sa kinalalangoyan natin papunta sa may pangpang. At syempre mga ka-ice, maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Huwag niyong kalimutang i-like, share, subscribe ang aking YouTube channel.